Magandang hapon po mga kalaki, 2 PM na po ng May 20 at ito na po ang mga 4-digit lucky numbers na ibibigay ko po para po sa inyo. Uy, mga kalaki ha, congratulations po sa napanalo na naman natin ng 5-digit lucky numbers. Ayan po mga kalaki, diyan po yan sa Bacolod mga kalaki. Ayaw po niya magpabanggit ng, ayaw po niya magpa-post ng account niya pero okay naman daw pong i-post ang kanyang pangalan. Okay, maraming maraming salamat po at congratulations po. Ito na po ang mga 4-digit lucky numbers po sa araw na ito po. Malaysia, 9298, Taiwan, 2130, Thailand, 7744, Philippines, 3130, India, 1267, New Zealand, 2148, Australia, 9590, Mexico, 1263, Canada, 1385, Greece, 4270, Israel, 6288, Las Vegas, 2931, Alaska, 5230, Saudi, 8569, Japan, 6067, Italy, 7448, Germany, 9218, Korea, 3175, Texas, 2879, China, 1286, Singapore, 2763, Hong Kong, 3122, Singapore, 8287. Ayan mga kalaki, good luck. Tayaan niyo yan ng 3 days mananalo tayo, claim it.